Sa loob na po ng styro.
Kailan ba natin kakainin?
Bibingka.
Ay,
Bibingkang ano yan kanin ate? Ah, buko.
Buko bibingka, ma'am.
Buko bibingka.
Gusto niyo buko juice? Free.
Uy, talaga?
Opo.
The natural way ng pagluluto ng ano ng bibingka, look. Sabay look.
magkano po isa ate?
thirty-five, ma'am.
<laughs> thirty-five isa, tatlo isang daan.
Tatlo isang daan. Ay. Tatlo one hundred, ma'am. May kasama ng ganito.
Wow! Galing.
Ngayon na ba natin?
<laughs> Grabe ka naman.
Ngayon na natin ngayon.
Ano ang tawag dito, ate?
Saan, ma'am?
Ito.
Paso.
Paso.
Huwag mong ano rin ikaw ma, baka ikaw ay mapaso.
Paso. Tapos ako yung napaso. Ano?
Ikaw ang mapapaso eh.
Paso. Paso, paso.
Paso. Paso.
Paso. Paso. The bibingka and the, anong tawag dito?
Margarine.
Margarine. Pahida ng margarine sa ibabaw. Talagang hinati ni ate. Talagang ating kapatid yan, ate.
Pag-aapat.
Ah, ba- kasi magkapatid po kami, kahit ako'y Muslim, pati siya eh.
No. Magkapatid po kami. Pero siya ay Muslim. Ako'y Katoliko.
Oo.
<laughs> Magkaiba po kami ng religion. Wow, with cheese.
Puta kayo murugan, ma'am.
Opo.
Ito, ma'am.
Tara, tikman natin with cheese.
Lorena, yung dagdag ko sa torno.
Ayan, oh. Oh, nakakatakot.
Torno, ah.
Bibingka with cheese. Ha? Ang sarap. May ano siya, may buko. Masarap. Ah. Thank you, ate. Yay! Bayad na to, ate, ha. Thank you. Ayan.
Di ba ang Muslim, ma'am, kaya?
Sabi niya, sama ka ba? Napaka ano naman ni ate.
Oo, siyempre.
Try mo magluto.
Ano, ano ko nga.
Gusto niyo ba ng bibingkang Laguna? Punta na!
Lumipad talaga kami. <laughs>